Ayos.
Ayos, welcome back. Ngayon po ay nagaganap na ang ba- Adams Double Pasiklaband. Yan. At nasa labas pa sila. Eh, ganun talaga ang mga Pinoy. Suportado sila sa bawat isa. Ayan. Ayan, kalat ang mga banda ngayon. O, kaway kayo. Yan, yan. Yan. O, Pia. Smile ka naman. Na, na, Nakasubscribe ka ba? Kung hindi ka nakasubscribe, di mo mapapanood to. <laughs> O, ayan. Ito po ang nagaganap ngayon na Adams Double Pasiklaband. O, Louie?
Parang di ako kita, oh.
Oh, parang ano ah. Kulang ng Red Horse ah. Ah.
Kaya nga eh, kailangan ng isa na.
Ayan. Ah, ito, itutur ko ngayon ngayon sa nagaganap na Adams Double Pasiklaband. Ayan. Ah, Pia na. Ayan, days of September. Ayan. Ayan, meron tayong mga titinda dyan. Ayan, ito yung mga kasamahan natin, mga banda. Ayan. Ayan. Papasok ko na kayo sa mga sa event. Ayan. Pasok po natin. Yan. Medyo madilim ah. Ayan. Ngayon ay nagaganap ang Battle of the Band. Yan. Yan. Ayos. At ngayon, meron tayong mga bandang in-interview kung ano yung naramdaman nila sa mga gigs. Sa gigs na to sa Adams Double Pasiklaband. Ito, pakinggan natin ang mga sagot nila. Kasama ko ngayon, kasama ko ngayon ang unang banda na Jack of All Trades. Yan. Ano masasabi niyo sa Battle of the Bands? Sa, anong na- naramdaman niyo sa Battle of the Bands?
Nakakatakot kasi first kami eh. Kami yung una eh. So, wala kaming idea kung ano yung mga tutugtugin nila and wala rin kaming idea kung paano yung magiging setup nung surroundings nung ano nung place. So, ayun.
Okay. Thank you.
Kayo?
Ano, kinakabahan kasi Japanese daw yung ano, Japanese yung judge.
Maganda, enjoy lang. Kahit ano yung judge, enjoy lang.
Kaya nga sabi namin sa ano, sa play kanina, we're here to enjoy. Oo.
To encourage everyone na sumali sa ba- banda na huwag kayo matakot na huwag kayong matakot na express yung sarili niyo at ipakita niyo yung talent na binigay sa inyo ni God.
Show your best.
Yan, kasama ko ang Fallen All. At ano naman ang naramdaman nyo kanina sa inyong pagtugtog sa Battle of the Bands? Kinakabahan po.
Kinakabahan po kasi um, first time po namin sumalang sa ganitong laban and ano po, um, hindi masyadong maayos kahit po, ah, first time po, beginner pa lang po kasi kami. And
So yun nga po, ah, ano, ah, three, three months pa lang po kasi kami nagtatagal kaya po ganun yung performance namin. Hindi pa po masyado. Wala naman po nagsimula sa magaling.
sana po nagustuhan niyo po yung performance namin.
Anong masasabi mo sa mga sa mga banda? Para suportahan nila ang banda, yung mga mayor, anong panawagan mo sa kanila?
Ano po, ano po?
Anong panawagan mo sa mga sa barangay, sa ano nyo, sa mayor, sa school?
Ah, yun, so yun nga, ah, gusto, gusto ano, message lang po namin sa kanila na supportahan po nila yung mga local band po dito sa Pilipinas kasi ano, ah, syempre hindi naman lahat ng tao dito, ano, kasi yung talabak na yung ano, yung kumbaga marami ng bad na nangyayari sa paligid. So, hindi naman lahat ng kabataan, ano, makikita natin ng gano'n. Syempre, katulad namin, music lang ang ano,
Okay, ayos, salamat. Yan, kasama ko naman ang bandang Restore. Yan, anong masasabi mo sa performance nyo kanina?
Ayos lang, ah, first time namin ginawa to, tapos nung unang tugtog namin, medyo may kaba, pero habang tumatagal, nawala, nawawala naman. Pero maganda, enjoy, ang daming mga bandang tumutugtog dito, mga galing, nakaka-inspire po. Kaya yung ibang gusto sumali, dapat humabol na po kayo dito sa Adams po. Maraming salamat po.
Ikaw, anong masasabi mo sa sa mga mayor, S K chairman na gusto magpa-battle?
Uh, sa mga masabi po sa kanila, pagpatuloy lang po nila yung paggawa ng ganitong event para lahat ng mga mga hilig eh.
Yan, dapat pa-battle kayo palagi. Thank you. Ayos.
Ayos.
Ayos, kasama ko ngayon ang Vana. Uh, ano yung naramdaman nyo kanina sa Battle of the Bands nyo? Sa gig nyo?
So yun, nakaka-intense.
Okay.
Tapos, syempre kinakabahan kami kasi baguhan nga. Baguhan nga yun kasi sinama, sina, sinalihan namin eh. Kaya yun, kinakabahan para sa akin. Kinakabahan talaga ako kanina. Ikaw?
So sa akin naman kahit ano, kahit nagkakamali lang, go pa din kasi 'di ba? Kahit pag tumigil ka lalo magkakamali. So kahit magkamali ka, go mo lang. Basta as long as alam mo yung ginagawa mo.
Yes.
Ah, sa mga gustong bumuo ng banda, ano masasabi nyo?
Ah, sa akin naman, sa lahat ng gustong gumawa ng banda, huwag kayong titigil kasi mag-uumpisa yan sa baguhan hanggang sa humusay ka ng humusay. Kaya lahat ng bubuo, go lang.
Ano? Okay.
Sa akin naman, masasabi ko sa mga gustong bumuo ng banda, tuloy nyo lang yung gusto nyo. Kung gusto nyo talaga mag-music, sige, tuloy nyo lang yan. Kaya yun, tuloy nyo lang.
Ayos!
Ayos.
Yan, kasama ko ngayon ng Yesterday Blues. Yan, ano masasabi nyo ngayon sa performance nyo kanina?
Um, ano po, di ba po gaano malinis?
Hindi mo nagkakamali pa.
Nagkakamali pa po.
Sakto lang.
Ano mapapayo nyo sa mga bagong banda na gustong gumaya sa inyo?
Ituloy lang yung passion nila.
Okay kayo.
Ituloy lang nila yung passion nila, wag silang susuko. Kahit mo, hindi naman nawawala yung talento eh. Basta magpatuloy lang, practice, practice.
Yan, tapos, anong message nyo sa mga mayor, barangay captain, sa mga pagsuporta sa inyo, sa mga banda?
Maraming salamat po yun.
Yan. Hindi, paano nila susuportahan ang mga banda?
Ah, tulungan po nila sa mga
Yan.
Exempted sa curve.
ano. Exempted sa curfew. Yung mga ganito.
Ah, dapat ano, yung mga, yung mga S K chairman, dapat magpa-battle of the band din. Mga schools, yan.
Pabata ng tabas.
Develop the Porta sa mga instrument.
Okay, maraming salamat sa Yes, sa Yesterday Blues. Ayos.
Ayan guys, yan yung mga nangyari ng araw na yan sa Adams Double Pasiklaband Battle of the Bands. Sana sa mga iba pang ano, schools, barangay captain, barangay official, sana magkaroon kayo ng pag-gigs, concert, concert ng mga banda para suportahan nyo rin sila, para may iba naman, di ba? Maraming salamat sa mga bandang bandang sumuporta, tumugtog, mga guests. Maraming salamat. Di ko na kayo babanggitin. Nandyan naman kayo. Maraming salamat. Sana i-share nyo itong video to. Tsaka like, subscribe. Okay, maraming salamat. God bless us all.